Yes, so ayan guys, tanghali na, magandang tanghali sa lahat dyan. <clears throat> Ito pa rin ako. Titinda pero pauwi na rin tayo, guys. Ayan guys. Ito yung paninda natin, guys. Pauwi na tayo, guys. Magluluto pa tayo ng ulam, guys. Paninda natin. Magluluto pa ako ng ulam, guys. Di ano, bibili ako ng bago tayo uuwi, guys, bibili tayo ng talbos ng kamote. Tara. Ano sa'yo? Pakwan?
Magkano?
30 lang.
Di ba 20?
Hindi kaya, ma'am. Ilan?
Daw. Isa lang.
So yun guys, nakabenta pa tayo bago makauwi. Yan. Diba? Kaya tiyagaan na lang talaga sa pagtitinda, guys, bilang isang vendors kasi kailangan natin. Yun guys, bibili tayo ng talbos. Yan, talbos. Isang ano lang yata nito, isang... Di, isa lang, isa lang yan. Nakabili na tayo ng talbos at saka... Balik ko yung bayad, ha? Talbos at saka... <laughs> Kabili tayo ng pangsahog. Siyempre, meron naman tayong kamatis na eh. Bali 15. Ayan. Ayan guys, uwi na tayo. Ayan guys, muli na ta. Tara. Muli na ta, Noy! Sama na nga. Bayad pa ganito eh. Muli na ta, muli. Bayad tayo. Guys, muli na ta. Kay udto ta, magluto pa tag sud-an. Lobs! Luto pa tag sud-an, guys. Yeah. Ayan. Udto na ka, grabe inita karon. Oh. Sinaw karon agda.
Oh, pakwan kayo dyan! Pinya! 30 lang! Ilan? Kalukuhan yan. Iba ang papaya, iba ang pakwan. Kilo na. May melon tayo dyan. Ayan o.
Watermelon, melon ba?
Melon ba? Mura man gihapon na po.
Kuya, yung hindi ka na pwesto, tumaba ka, yun ang pwesto.
<laughs> Maglako na lang tayo, no?
Iyang ka.
Maglako. <laughs> Eh, salamat. Ah, pakwan, pakwan! Ay, sige ma'am, sige lang, sige lang, sige lang po. Sige lang. <clears throat> Idol! <laughs> Lako tani. Ay, uy. Walang anong kwek-kwek ngayon, ah. O, pakwan! Pakwan, pakwan! Yan, maglako tayo, guys. Pakwan, pinya. 30 lang. Ilan?
Isa lang.
Isa lang? Yan, guys, kabili pa. Salamat eh. Guys. Sir, sir. Pakwan din. Din, sir. Ha? 30 lang? Isa lang, Nay. Isa lang? Isa lang? Bakit?
Pareha sukli mo, ah.
Sige, pareha ko na. Mamaya.
Nanay, bibili.
Isa din, Nay. Ha?
Yung maganda yung
Okay. No problem. Kunin mo na. Ati ko na lang dyan. Sige, sige, sige. So, ayan, guys. Yan yung nanay. Salamat, Nay. <laughs> Init, no? Bye, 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 bye! <laughs> Baklas yung papaya ko, kaya matamis yan. Ano?
Boss, Yung watermelon, bago gayat ba?
Ha? Bago po yun, sir. Bago ako na.
Kaya na, nakakapagpita ko lang.
Minsan talaga.
Kahapon pa yung gayat eh.
Saan? Sa akin?
Hindi ba?
Hindi naman.
Kaya natanong ko nga eh.
Sige lang, ha?
Dalawa.
Ate.
Okay. Slice na, sir?
Mangga magkano?
120 lang kilo dyan.
Timbang mo nga pala.
Punta ka na doon. Labaw. Diyan na yung barya. <clears throat> Konti na lang ano natin. Kanina marami pa yon. Yun. Ito na lang. Ito na yung ano natin, slice. Ito natin yan. Ano? Sunod na lang? Hindi. Okay, guys. Guys, uwi na tayo. Yeah. Pakwan, pinya! Pakwan, pinya! Madam! Uy! Tara. Pakwan, pinya!
Galit ka ba?
Boss, hindi naman.
Ikaw ka.
Nagpapaliwanag lang ako.
Oo, kala ko galit ka eh.
Pakwan, pinya!
Ito.
Te! Pakwan? Hindi. O, pakwan, pinya! Ni boss. Guys. Tayo. O, pakwan, pinya! Pakwan, pinya! Guys, tumingin na isa, guys. Last. Ito na. Yan, tsaka melon na lang. Ah, teka lang ah.
Thank you po. Guys, finally, uwi na talaga tayo. Yan na lang. Uwi na tayo. Hindi na maulan. Lang, melon lang at saka pinya yung tinda natin. Guys. Yan. Pauwi tayo. Guys, yun na lang. Kauwi na rin tayo. So guys, maraming salamat sa pagsama. Thanks for watching.